Kanal, punong-puno na ang tubig. Maapaw dito sa ating palayan. Kaya lunod na naman yung ating palay. Medyo mababa kasi itong lugar na to. Sana tumigil na ang ulan at nako, uulitin na naman natin to ng pagtanim. Lugi na naman si Ariel's. Mapapansin nyo, ako pa lang kasi ang nauna dito na ano, naunang magtanim ng palay. Yung iba nating mga kasama na magsasaka, yan oh, hindi pa sila nakapagtanim. Yan, yung mga walang tanim, kinain na yan ng ano, kuhol. Yan. Dito sa taas-taas medyo maganda yung ating palay kasi nga hindi siya naabot ng baha.
Just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living.